mayong adlaw mga idol sa pagmata ako sa kabuntago na idol na ako'y nadunggan nga sige piyak piyak mo na akong itanaw ang balutan sa kong papa kay silang papa na maligyan nagbalot sa so, na mga idol na dyan mga piso nga nagpiyak piyak o sa ni sa among nakitaan kani kaya wala man siya kagawas, sa among itabangan mo si papa nagdali-dali o kuha yung ikuha kay iyang itabangan o pagawas na dahil posibilidad mga idol no, nga mapiso dyan ang balot sa mutang nilapas Eh kung pa ni makitaan kung naluto pa ni kadako ba ni piso no na sige nganga nga, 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 mga idol gahapon pa ni kuno ingon si papa nga mga yung mga nangapiso nindo na tanay kumabuhi kay para makapadako tao mga piso sa balot kaya ka kung nabaligya pa ni mga idol ah ulit na ni o ibalot nga daghan jud kayo mga balhibo kaya to manakita na na lang ng tabangan siya pagawas mas mayo jud nga ato na lang pakpakan mga idol kay nani man jud di man na pariya sa mga manok sad nga makapagawa sila nagigayon nga tab sila tabang wala gyud so, sa kung papa nga yang kitabangan kung mabuhi ba jud kani nga bibi man ni kay ma man gihimong balot kani kay sobra anis mga idol kay kung nalungag pa pagagi mga adlaw wala na hali na ni papa sa mga gusto din mo palit og balot mga idol na ni sa urban pur kasuntingan si Papa. Pero kami, Tagalog, ang dyan mi. Si Papa nag-display sa may urban por sa kasuntingan sa may abal-abal na nga parking. Nadia si Papa matagabi eh. Ang iyang balot, tag-20 city na. Huwag nasan may mga Pinoy, mga idol. Ang Pinoy, tag si city, kay ni Mahal Mahal, waya mga 3 karon 3 sa Pinoy, huwag sa balot. kita bang anjo nang papa mo idol mura siyang nalata dun. ay ang lubot mura mag nabus-bus. mayon tag mabuhi pa ni eh. pero mura sad siya ganina pagtanaw tanaw na mo ug balik mura na siya gay kit-kit sa mga lumigas abi gay ako ko gikitkit na siya sa ilaga o pagtanaw na ko lumigas ra day ug mura mga idol dagang salamat sa pagtanaw paligilan ko share kaning video mga idol dagang salamat